Mga kaibigan, welcome back po sa inyo. Ang balita po natin ngayon ay dalawa. Dalph Panopio may offer sa N B L pero mas pinili ang P B A at umaasang matatawagan sa Gilas Pilipinas. At Kai Sotto nasa game kanina ng Koshigaya, grabe ang lakas po talaga ng bagong teammate ni Kai kahit super team ng Japan pa ang kalaban. Nakikita ko na talaga na pag nagbalik si Kai sigurado delikado ang top team sa kanila. Simulan po natin sa third overall pick ng P B A at dating Gilas player Dalph Panopio. Sa latest interview po nito dito sa Power and Play ni Sir Noli Eala, maraming salamat po. Nasabi ni Dalph na may offer siya sa N B L Australia dahil sa ganda ng nilaro niya sa India.
As after Korea, uh, my goal was also like, you know, maybe to play in the N B L and uh, in Australia.
Mhm.
And, uh, but pinili ko pa rin po yung P B A.
Did, did you get any offers uh, in the N B A?
Oh yes, kasi uh, I think, I believe na maganda po yung pinakita ko sa India. So, uh, I had, uh, dami po mga coaches na from New Zealand, you know, the, the New Zealand coaches na nasa India din talaga mismo, may sarili, may sarili silang team na kino-coach.
Mm. Mm.
They wanted me and I wanted all to help me pumunta sa New Zealand or Australia.
Mm. No.
So nagustuhan po pala si Panopio ng Kiwi coach doon sa India na mukhang may koneksyon doon sa N B L. Kaya gusto itong tulungan na makapaglaro doon sa N B L. About naman po sa Gilas mga kaibigan, madami ako nababasa dito na umaasang makitang muli itong si Panopio sa Gilas. Pati din naman pala siya mga kaibigan at mukhang gustong gusto talaga niya.
Na po ako sa P B A kasi andito na po ako sa Philippines. Kung kaya ko po i-achieve ang mga goals dito sa Philippines, ito na yun. Uh, and I think, you know, sana naman po advantage na nandito po ako sa Pilipinas na makasali po ako sa Gilas.
Yeah.
Siyempre, tuloy-tuloy po yung hard work at saka
Tama yun.
Yeah.
sakripisyo. So whatever happens, kung tawagan po ako, ano, magpapaready na lang po ako.
Nice.
Tama yun.
Talagang gustong-gusto ni Dalph makalarong muli sa Gilas Pilipinas. So eto, punta na po tayo sa Gilas Superstar Kai Sotto. Nasa preseason game po siya kanina mga kaibigan ng Koshigaya kalaban ang super team na Chiba Jets. Gusto ko po makita nyo ito, yung nilaro ng bagong teammate ni Kai na import, mamaw talaga. Kahit malakas ang kalaban at may Nassir Little pa na ex-N B A player ang Jets na grabe din maglaro at ang lakas din mangantsaw. So eto na mga kaibigan, panoorin nga po natin ang nilaro ng dalawang imports bagong teammate ni Kai Sotto. Mga kaibigan, yan nakikita natin si Doumbouya, panoorin nyo, uh, magaling ang import na yan. Ginawang asintahan ng ex-N B A player na si Yuta Watanabe. Eto ayos din mga kaibigan si Clemons na import din nila Kai Sotto, bago niyang teammate, sinama ko na rin. So yan, makikita natin si Doumbouya. Para makita nyo, magka-idea kayo na ayos pala magiging kakampi ni Kai dito kapag nagbalik siya. At mas malaki yung chance nila makapasok sa mga playoffs. So nakikita natin. So ito talagang magaling yan. Noong nakaraan, grabe nilaro nito, may thirty puntos sa preseason game. So ito dito mo masusubukan na magaling talaga kapag malakas na team ang kalaban.
So yan, makikita natin, oh, suabe. Uh, kalaban niya dyan si Nassir Little, kagagaling lang sa N B A. Uh, first rounder din yun sa N B A draft. So yan, nakikita natin, six nine mga kaibigan. At isipin nyo, sumabay pa sila dito. Second quarter, all twenty-eight, all thirty yung score. Eh, dalawa lang mga kaibigan, bali yung world import ng Koshigaya dito. Isipin nyo yun, ang kalaban po ay Chiba Jets, tatlong import. Uh, bali apat kasama si Watanabe mga kaibigan. So dalawang ex-N B A at dalawang N B L superstar yung import ng Chiba Jets. So yan, si Kai, nakikita naman natin mga kaibigan, nandito siya uh, bilang suporta sa kanyang team. Sana Kai makabalik ka na. Sana talaga makabalik ka na para makabawi naman ng ating Gilas Pilipinas. Kasi uh, alam naman natin, kita naman natin na marami tayong uh, pagkatalo sa mga nakaraan na hindi nakakalaro ang ating pambato na si Kai Sotto. So yan mga kaibigan, si Kai, sana makabalik ka na talaga Kai. Ang dami nag-aabang sa iyong pagbabalik.